Noong dalawang libo dalawampu't isa, panahon ng pandemya, nagpasya ang buong pamilya namin na magbakasyon sa probinsya. Isang linggong plano sa Eastern Samar, partikular sa Canato, Llorente at Balangkayan, Eastern Samar. Lahat kami ay sabik dahil halos isang dekada na mula nang huli kaming nakabisita roon.
Ang kwentong ito ay hango sa totoong pangyayari. Kasagsagan ng pandemya, taong dalawang libo at dalawampu't Isa, umuwi kami ng probinsya para asikasuhin ang pag-aayos ng aking birth certificate, mali kasi ang spelling ng apelyido ko. Paglapag namin sa Tacloban Airport, agad kaming bumiyahe papuntang Barangay Canato, Llorente, Eastern Samar. Mainit ang pagtanggap ng mga kamag-anak namin doon, marahil dahil na rin sa tagal ng panahong hindi kami nakadalaw. Pero ang tunay na kwento, nagsimula sa Balangkayan. Doon nakatira ang kapatid kong babae. Kailangan naming magparoot pa rito dahil kailangan kong mag-online work. Walang signal sa Canato, kaya tuwing Lunes hanggang Biyernes, sa Balangkayan kami tumutuloy. Tuwing Sabado at Linggo naman, bumabalik kami sa Canato. Sa unang araw namin sa Balangkayan, maayos naman ang lahat. Tahimik. Payapa. Hanggang sa mapansin kong may kakaiba sa misis ko. Tahimik siya. Balisa. Parang may kinatatakutan. Pagkatapos ng hapunan, umupo siya sa tabi ko. Mahigpit ang hawak niya sa aking braso, may panginginig. Sabi niya may tao sa labas. Sumilip ako. Wala naman akong nakita. Pero ramdam ko ang bigat ng kanyang takot. Sinabihan niya akong isara ang pinto. Paglingon ko sa kanya, parang may kakaiba na sa kilos niya. Parang may bumalot na takot sa buong paligid. Dali-dali kong pinatugtog ang aming congregational songs, umaasang mapalayas ang masasamang espiritu. Hindi nagtagal, parang nahimasmasan ang asawa ko. Tahimik kaming nanalangin bago matulog. Akala namin tapos na ang lahat. Pero hindi pa pala. Abangan ang karugtong ng kwento. Sa susunod na linggo.